Yung mukha niyo, sir, no?
Yung ulo po, yung ulo may takip. Tapos chinek lang po yung mukha.
Ano pong grounds niyo para i-search?
For safety lang po, for safety.
Kahit yung ID. Saan ho kayo media sa?
Sir, ba't may dala po kayong ganun?
Wala po, sir. In case of emergency ko lang po yun.
Ano na?
In case of emergency ko lang po yun.
Bakit ka may dalang ganyan?
Self-defense ko lang po yun.
Kasama ka ba sa Ba't ka nandito?
Hindi po. Pupuntahan lang po sana ako, sir.
Cellphone. Self-defense, sir, para saan, sir? Kung sakali
Sir, bakit siya ina-aresto? Sir, bakit parang sa
Kasi si ano, si...
Aarestuhin ba siya?
Kung bakit may dala siya. Saan siya?
Kasama ba siya sa nag-rally?
Ay, hindi po. Sabi niya mag-isa lang daw.